Ayan mga Migs, okay na mga Migs, oh. Hello mga Megs, magandang araw mga Megs. Ngayon magpapalit tayo ng clutch lining ng TMX 155. Ito yung papalit natin mga Megs. Honda TMX. Ayan. Tanggalin muna natin yung cover mga Megs. Tapos ito yung mga tornilyo. Tanggalin natin sa sidecar. Para maganda yung pagtrabaho natin mga Megs. Pagluwagan natin pati yung footrest. Yan.
A few moments later.
So yun, ito na mga Megs. Tatanggal na natin yung cover. Ito yung crankcase cover mga Megs. Ano? Madumi mga Megs. Oh. Ayan yung papalitan natin ito. Clutch lining. Ayan. Ito siya mga Megs. Ano? Sunog na mga Megs. Tanggalin natin ito mga Megs ha. Ayan. Tanggalin natin yung, ayan mga Megs. Ito yung toser mga Megs. Tapos ito yung bearing. Ayan. Tanggalin natin ito mga Megs. Ayan.
A few moments later.
Mga Megs, ito mga Megs. Maglilinis tayo mga Megs ng clutch plate. Service tayo ngayon mga Megs. Service ng ating motor. <laughs> Uy. Shoutout lang na, shoutout. Shoutout lang, shoutout.
Shout out.
Video, video, video. Ayan, shoutout. Uy, kaway ba, kaway? Shoutout, shoutout. Wala nang yan mga matindi mga Migs, oh. Matindi ng trabaho natin mga Migs. Dito tayo sa public. Ano, wala na. Wala nang asit. Hello mga Migs, ito na mga Migs. Magkakabit tayo ng clutch lining mga Migs. Ito lang oh. Clutch lining, clutch plate, clutch lining, clutch plate, clutch lining, clutch plate, clutch lining, clutch plate, clutch lining. Ayan mga Migs, ganun lang yan kadali mga Migs. Yan.
Ikot-ikotin na natin mga migs para pumasok. Okay mga migs. Kabit na natin mga migs. Yan mga migs. Okay, tara, dito tayo mga migs. Hello mga migs, ayan mga migs, malinis na mga migs. Kakabit na tayo ng clutch housing mga migs. Ito siya mga migs. Kabit natin, ikot-ikot lang natin mga migs para pumasok. Yan, ayan. Tapos ito mga migs, ayan yung ating lining naka ayos na. Ito mga migs. Pasok natin yung ayan. Tapos ito mga migs. Ikot-ikotin lang natin mga migs para pumasok. Ayan. Okay mga migs. Tapos yung nut mga migs, lagyan natin yung nut. Ayan naman nakalagay na outside. Ayan. Tapos yung lock mga migs, ito. Ayan. Sa kabila mga migs, lagyan na natin yung oil pump. Ayan. Ayan din, may nakalagay din na outside yung washer mga migs.
Ayan. Ipitan muna natin ng piraso para di masira yung thread. Yan. Mga migs. Mahaba yung extension natin. Dapat maiksi lang. Ayan o. Baliktad. Sorry mga migs, baliktad pala yung ikot ng ating power tools mga migs. Ayan. Ayan. Tanggalin muna natin ito mga migs. Ayan. Okay. Lagyan na natin yung apat na spring mga migs. Ayan. Ito mga migs. Ayan. Apat na tornilyo mga migs. Ayan. At apat din na spring. Ayan. Okay na. Tapos ito yung takip ng oil pump, rotor. Ayan. Lagyan natin pangkalang sa ilalim mga migs. Dito. Kaya dito na lang. Hawakan na lang natin mga migs. Okay naman yan kahit hindi na natin masyadong pwersahin. Hindi na lang natin pukpukin mga migs. Ayan, okay na yan mga migs.
Ayan, okay na yan mga migs. Takpan na lang natin mga migs. Tapos subukan natin paandarin mga migs. Okay. Try and try. Ayan na mga migs, oh. May pwersa na mga migs. Shout out! Yeah. <laughs> Madumi mga migs. Sige na, diretso na, pakadto. Try. Ayan mga migs, okay na mga migs, oh. Ayan. Ayos na. Okay mga migs, hanggang dito na lang tayo mga migs. Huwag niyong kalimutang mag-support sa aking munting YouTube channel mga migs at sa Facebook. Ayan mga migs. Ayan. Okay. Bye-bye mga migs. Bye-bye.